Pag-uusapan natin sa video na ito ang nangyari sa finals ng BlackOut at ang sinabi ni Romano tungkol kay Shehyee. So tara. Sa live nga ni Romano, dito ay may nagtanong na isang fan kung sino daw ba ang manok niya sa Matira Mayaman. Dito ay sinabi niyang mahirap itong i-predict dahil malakas umano ang mga kasali dito. Dagdag niya pa, nakasabay niya daw si Shehyee sa photoshoot ng PSP at iba daw ang aura niya, ramdam mong handang-handa.
Sino man ako sa Matira Mayaman? Tayo na, mahirap i-predict yan. Halos lahat malalakas eh. Pero hindi ko alam kung magkabilang bracket yata sila eh. Pero andyan sila Lhipkram eh. Ito, nasa Maestro pa, yan pa. Lanceta, putang ina mga yan. Shehyee, putang ina, nakasabay ko si Shehyee sa ano. Okay na ba magmura sa live na nakapagmura? Di, wala bang violation yun?
Gusto mo pa magmura ano?
Si Shehyee, nakasabay ko sa photoshoot. Tang yung aura niya talaga parang handang-handa siya kay Saito.
Ikaw baka mamaya.
Totoo talaga yung mga nin eh. No? Alam, saan ba yung mga nin? Alam mo ba yun? Hunter x Hunter ba yun? Yung sa nin, eh, kaya ba? Ganun yung aura ni Shehyee nung nagpo-photoshoot oh. Relax na relax lang siya pero parang ibang klase yung ano. Ibang klase yung nasa loob.
Sa kabilang balita naman, sa live nga na ginawa dito ni Shernan sa labang Sixth Threat vs K-Ram, hindi ito nagustuhan ng mga battle rap fans dahil kita umano na hindi niya gusto si Sixth Threat. May mga pagkakataon pa na sinasabi ni Shernan na hindi daw makamove on si Six sa laban nila, lalo pag nababanggit siya.
So bata ako ni Andrew E. Ikaw nga, bata ka ng Shernan?
<laughs> Lagi mo pa rin ako binabanggit sa battle mo, Sixth Threat ah. Parang di ka makamove on sa ginawa ko <laughs> sa'yo.
Isa kayo sa gumawa ng reaction video ah! Eh, isa kayo sa gumawa ng reaction video ah! Ano yung kwarta nalasahan? Nakinabang din pala sa beef, baka nga daw magatasan. Isa yon sa
For your information, guys, hindi gumawa ng reaction video si K-Ram sa naging diss track ni Sixth Threat at Flow G. Kung meron man yan, ako. Ako yon at yung iba pa. So feeling ko, medyo naalog nga si Sixth Threat doon sa laban namin. Kasi ako yung pinupunto niya rito eh. Yung mga sinabi ko nung <laughs> laban namin parang dito niya nire-rebat, no?
Hindi para kay K-Ram tong sinasabi niya. Hindi gumagawa ng reaction video si K-Ram. Ang gumagawa ng pandemic, ako, sila Flick G, sino pa ba? Kahit yung ibang tropa, hindi si K-Ram. Feeling ko itong mga sinasabi ni Sixth Threat dito ay para sa akin, no? Eh kasi binanggit ko nga yon na parang ginamit kong anggulo. So hindi to para kay K-Ram. Although maganda pakinggan, pero ang tournament kasi to eh, hindi ko pupuntusan to pagdating kay Sixth Threat. Although 1 and 2 nakuha niya na. Pero pagdating dito, hindi para kay K-Ram tong anggulo niya na to. Feeling ko may kinikimkim pa rin to si Sixth Threat dahil dun sa na-bring up kong anggulo nung laban namin. At ito, nirebat niya ng ganto na ginawa niyo na reaction video, isa kayo sa nakinabang pumera. Eh, ganun talaga nung pandemic, no?
Bago tayo mapunta sa huling balita mga kuys, mahilig ka ba sa mga sports tulad ng basketball, boxing o UFC? May pagkakataon na gusto mong pumusta. Ito at ipapakilala ko sa inyo si 1xBet. Ang 1xBet ang pinakamalaking betting company sa buong mundo. At sila din ang may pinakamalaking casino at slot platform. Madali mag-cash out at mag-cash in dito gamit ang GCash, Maya, crypto o kahit ang iyong bank account pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na yung link sa comment section sa ibaba at mag-register. Gamitin mo ang promo code ko na Kuya77 para makakuha kayo ng up to 7,000 na bonus sa una nyong deposit.
Bookmaker Company.
At sa huling balita, na-upload na nga ang Royal Rumble Finals na mula sa BlackOut Rap Battle. At alam naman natin na nakuha ni Poison 13 ang kampyonato. Pero mapapansin natin sa bawat ikot ng kanilang mga rounds ay parang naglalaban lang si Pistol at Poison 13. Ito din ang nakita ng mga judges. Siyang dalawa ang pinagpilian. Nakuha nga ni Poison 13 ang panalo sa score na 3-2. Maganda naman ang pinakita ni Andros, pero yung ganong sulat ay hindi talaga aabot kung katapat mo ay Pistol at Poison 13. Nag-choke pa siya sa round 3. Si Thike naman naging maplow ang all 3 rounds. Nagmalabahay kata yung mga banat niya dito. Kaya nanaig ang punto per punto ni Pistol at Poison 13.
Kung nakalusot lang daw to sa isa buhay, baka wala daw pistolerong naging kampyon. Talaga lang, binarubal ka ni Saki Plaridel Luxuria, lahat yun ulo kong hinakbangan. Kinilala ka bilang poison na hanggang semis lang ang kayang palagan. Ginawa pang Royal Rumble tong pinale. Binawasan ng baitang, mahiya ka naman. Blackout pa, nag-adjust, makapag-finals ka lang.
Kung nag-backfire ka kay J-Black, yung kalabit ko warning shot. Ang gulong mabubutasan, uuwi kang running flat. O ang gulong running flat. Medyo rich pa yung laro doon. Pinilit lang i-running flat para hindi masyadong obvious na hirap kang makamove on. Damay-damay na to peace, pati kakampi tigok. Ito yung friendly fire na sinasabi ni Mot. Tatlong black mararanasan mo, tsak knockout malala. Kung na-black ka nun ni J-Black, sa blackout pa kaya?